Handa na ang lahat para sa ikatlong SONA o State of the Nation Address ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. Kasunod na rin ito ng isinagawang final meeting at walk-through inspection. Si Mela Lesmoras sa detalye.
Once you announce the entry of the President, bababa po sila dito sa lower room.
Dito, dito. I-welcome si President.
Opo.
Mula sa mga dadaanan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. hanggang sa pupwestuhan ng mga bisita sa Batasang Pambansa, isa-isang inikot ng mga opisyal ng Kamara, Senado, Malacanang at iba pang ahensya. Bahagi ito ng final walkthrough inspection para sa ikatlong State of the Nation Address ni Pangulong Marcos sa July 22. Bago ito, isinagawa rin ang final interagency coordination meeting para sa pagtitipon. Dito'y isinapinal na ang lahat ng detalye at sistema para sa inaabangang pagtitipon. Ayon kay House Secretary General Reginald Velasco, sa ngayon, saktong isang linggo bago ang SONA, masasabi niyang kasado na ang lahat para rito.
Everything, everything all set.
Wala na pong problems.
Wala, wala, wala nang problema.
Sa North Wing lobby ng Batasang Pambansa na siyang pasukan ng mga bisita para sa SONA, nakalatag na rin ang red carpet. Sa paligid naman ng compound, nagkalat na ang mga banner para sa SONA. Taliwas naman sa kumakalat online na ang sikat na girl group na BINI ang aawit ng Lupang Hinirang sa SONA, nilinaw ni Secgen Velasco na ang singer na si Blessy May Abagat ang gaganap dito. Sa Lunes, pangunahin namang inaabangan sa SONA ni Pangulong Marcos ay ang aktwal na nilalaman ng kanyang talumpati, kabilang na ang mga ilalatag niyang priority bills para sa ibayong pag-unlad ng bansa. Ayon kay House Speaker Martin Romualdez, bibigyang prioridad nila ang pagpasa sa magiging bagong SONA priority measures ng presidente bilang pakikiisa na rin ng Kamara sa pagtupad ng mga hangarin ng administrasyon para sa bansa. Bukod dito, top priority rin ng Kamara sa kanilang pagbabalik sesyon ang pagpasa sa panukalang pambansang pondo para sa susunod na taon. Ang iba pang mambabatas nakaabang na rin sa SONA ni Pangulong Marcos. Si House Committee on Public Order and Safety Chair Dan Fernandez ibinahagi pa kung ano ang nais niyang marinig sa talumpati ng presidente.
Well, marami. Ako gusto kong madinig unang-una kay Presidente yung sa pagbibito <laughs> ng restructuring ng PNP. But I've spoken with the Speaker and we will be talking about it, yung sa restructuring ng ating PNP that we work so hard, no? Basically, kung binito na yon ng Presidente, anong action that will be taken by Congress? It's either we override the veto or we talk about it or refile it.
Sa loob ng linggong ito, sisimulan na ang lockdown sa Batasan Complex bilang bahagi ng security measures para sa SONA. Pagtitiyak ng mga otoridad sa bawat hakbang, prioridad nila ang kapakanan ng ating mga kababayan. Mela Lesmoras para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.